Minamahal kong kapatid, sa bawat umaga na tayo'y gumigising, bitbit natin ang pag-asang ang Diyos ay muling kikilos. Kahit may sakit ang katawan, mabigat ang puso, o pagod ang isipan, may isang katotohanang dapat nating panghawakan. Ang Diyos ay buhay. Siya ang ating dakilang manggagamot. Ngayon, sa katahimikan ng umagang ito, lumapit tayo sa Kanya hindi lang upang humiling ng kagalingan, kundi upang ipadama sa Kanyang tayo'y handang magtiwala. Anuman ang iyong iniinda, anuman ang iyong kinakatakutan, ipagkatiwala mo sa Diyos. Dahil ang kagalingan ay hindi lamang para sa katawan, ito ay para sa buong pagkatao, sa puso, sa isip at sa kaluluwa. Manalig, manalangin, makinig. Dahil ngayong umaga, ang Diyos ay may inihandang himala para sa iyo. Handa na ang puso mo, sama-sama nating maranasan ang paghipo ng Diyos na nagpapagaling. Tayo'y manalangin. Amang mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat sa panibagong umagang ito. Salamat sa hininga ng buhay, sa liwanag ng araw, at sa pag-asa na kasama ng paggising. Ngunit higit sa lahat, salamat sa iyong presensya. Presensyang nagbibigay ginhawa, lakas at kagalingan. O Diyos na aming dakilang manggagamot, batid mo ang bawat kirot na aming dinadala. Ang mga sakit na hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso't kaluluwa. Naririnig mo ang aming mga panaghoy sa gabi. Nakikita mo ang bawat luha at takot na aming nilalabanan. Kaya sa umagang ito, Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo ng may kababang loob. Pagalingin mo po kami. Pagalingin mo ang aming mga sugat, sugatang katawan, sugatang puso, sugatang kalooban. Pagninilay sa salita ng Diyos, Exodus chapter 15 verse 26, I am the Lord who heals you. Inaangkin po namin ang pangakong ito. Dumadalangin kami ng himala, himala ng kagalingan, himala ng pag-asa, himala ng bagong lakas upang muling lumaban sa buhay. Pagpalain mo po ang mga doktor, nurse, at lahat ng nangangasiwa sa aming kalusugan. Gabayan mo po sila upang sa kanilang mga kamay ay dumaloy ang iyong pagpapagaling. Ngunit higit sa lahat, ikaw pa rin ang Diyos na tunay na nagpapagaling. Pagalingin mo ang aming pamilya, ang may mga iniindang karamdaman, ang mga nawalan ng gana sa buhay, ang mga patuloy na lumuluha sa tahimik na gabi.
Ipahintulot mo, O Diyos, na maranasan namin ang kagalingang mula sa iyo. Hindi lamang kagalingang pisikal, kundi ang kagalingang espiritual, na magbabalik sa amin sa iyo ng may pusong buo, may panibagong lakas, at may pusong punong-puno ng pag-ibig. Sa iyo kami ay kumakapit, Panginoon. Sa iyo kami nagtitiwala. Sa iyo kami umaasa, dahil ikaw lamang ang tunay na healer ng aming buhay. Salamat sa umagang ito na puno ng kagalingan. Salamat sa iyong katapatan at habag. Aming Amang mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa isa na namang araw na iyong ipinagkaloob sa amin. Bawat paggising ay isang patunay na ang iyong biyaya ay laging bago, na kahit sa gitna ng aming mga pinagdaraanan, naririto ka, hindi kailanman lumalayo. Panginoon, sa umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Buong kababaang loob at may pusong naghahangad ng kagalingan. Kilala mo po ang aming mga katawan, ang bawat himaymay ng aming laman, ang bawat pintig ng aming puso, ang bawat hininga ng aming buhay. At alam mo rin po ang bawat sakit at hirap na aming iniinda. O Diyos na aming dakilang manggagamot, hipuin mo po ang aming mga sugat. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman. Hindi lamang ang masakit naming katawan, kundi ang aming kaluluwang napapagal. Sa bawat hapdi ng aming laman, sa bawat luha ng aming mga mata, sa bawat sindak ng aming puso nariyan ka, Panginoon, upang kami damayan at buhayin muli. Kung kami man po ay nanghihina, palakasin mo ang aming loob. Kung kami man po ay natatakot, yakapin mo kami ng iyong kapayapaan. Kung kami man ay nawalan ng pag-asa, ibalik mo po ito sa pamamagitan ng iyong salita. O Diyos, marami po sa amin ang may sakit, may lagnat, may iniindang sakit sa katawan, may karamdaman na matagal nang dinadala, at may mga iniindang hindi kayang pagalingin ng medisina lamang. Ngunit ikaw, Panginoon, ay higit sa lahat ng manggagamot. Sa iyo nagmumula ang tunay na kagalingan. Sa umagang ito, Panginoon, inilalapit po namin ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga magulang, anak, kapatid, kaibigan, na may karamdaman na nasa ospital o nasa mga tahanan na patuloy na lumalaban. Pagpalain mo sila, puspusin mo sila ng kagalingan, ng kapahingahan at ng pag-asa. Pagalingin mo rin kami, O Diyos, sa mga sakit na hindi nakikita, Ang lungkot na matagal nang tinatago, ang galit na hindi maibulalas, ang pagod ng puso at isipan. Alam naming walang imposible sa iyo. Alam naming walang sugat na hindi mo kayang gamutin. Aming Diyos, turuan mo kaming magtiwala sa panahon ng hindi namin nauunawaan, sa panahong tila walang pagbabago, sa mga gabing puno ng tanong, at sa mga umagang kami nanghihina pa rin. Sa iyo kami kakapit, Panginoon. Sa iyo kami aasa. Tulungan mo po kami na sa bawat araw ay makita ka pa rin bilang aming lunas, aming kanlungan at aming gagamot. Punuin mo po ang aming puso ng pananampalataya na kahit hindi pa namin nakikita ang kagalingan, kami magpapasalamat na dahil alam naming ikaw ay kumikilos na. Aming Diyos, salamat po sa iyong wagas na pag-ibig. Salamat sa iyong kapangyarihan na gumagamot at nagpapalakas. Salamat sa biyaya ng umaga na ito, na muling nagpapaalala na sa iyo may bagong simula. Sa iyo po namin iniaalay ang aming buong araw, ang aming paglalakad, ang aming mga desisyon, at ang aming puso na patuloy mong binabago. Panginoon naming Diyos, sa pagsapit ng bagong umaga, kami ay lumalapit sa iyong presensya na may pusong mapagpakumbaba at espiritung uhaw sa iyo. Salamat po sa biyayang ng panibagong buhay, sa liwanag ng araw, sa hangin na aming nilalanghap, at sa panibagong pag-asang bumubukal mula sa inyong habag. Ngunit higit sa lahat, Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo bilang mga anak na may iniindang sakit. Hindi lamang sakit sa katawan, kundi pati sa damdamin at isipan. Naririto po kami, Panginoon, upang humingi ng kagalingan mula sa iyo, dahil Ikaw ang aming dakilang manggagamot, ang Diyos na may kapangyarihang magbago ng lahat. O Diyos ng awa, kilala mo po kami, ang aming mga kahinaan, ang aming mga sugat, ang aming mga lihim na dinadala. Alam mong kami napapagod na sa paulit-ulit na gamutan, sa mga gabing hindi makatulog sa sakit, at sa mga panahong tila walang liwanag sa aming pakiramdam. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, kami ay kumakapit sa iyong pangako na Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagpapabaya, ang Diyos na hindi kailanman nagkukulang, at ang Diyos na laging handang magbigay ng kagalingan sa kanyang mga anak. Sa oras na ito, inilalapit po namin sa iyo ang aming mga sarili. Hipuin mo po kami, Panginoon. Iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay at ipadaloy ang iyong banal na kagalingan mula ulo hanggang talampakan, sa loob at labas ng aming pagkatao.
Linisin mo kami hindi lamang sa pisikal na karamdaman, kundi pati sa kasalanan, takot, pangamba at pagdududa. Kung kalooban mo man na kami pagalingin sa isang iglap, salamat po. Kung kalooban mo man na pagdaanan muna namin ang proseso, salamat pa rin sapagkat sa bawat hakbang kasama ka namin. Panginoon, inaalay din po namin ang aming mga mahal sa buhay na may pinagdaraanan ding karamdaman. Pagpalain mo po sila ng lakas at kapayapaan. Bigyan mo sila ng kapanatagan sa puso at iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, magtiwala ng buong puso, ay magpatuloy sa pag-asa na ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa tamang panahon at sa paraang ikaw ang nakakaalam. Sa iyo po namin isinusuko ang lahat, ang aming mga sakit, ang aming mga takot, ang aming mga iniisip at maging ang aming mga luha. Palitan mo ito niyang kapayapaan, pag-ibig at kagalingan mula sa iyo. Salamat, O Diyos, sa iyong pag-ibig na hindi kumukupas. Salamat sa umagang puno ng pag-asa. Salamat sa mga panalangin iyong naririnig at sinasagot ayon sa iyong dakilang kalooban. Ito ang aming panalangin. Sa ngalan ni Jesus, ang aming lunas at tagapagligtas. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.